Oh, hello, hello! Vicky Chan Japan Japan! Welcome to my channel! Subscribe, like, comment.
Oh, ganda niya.
Salamat po!
Yellow yan, di ba?
Ayan, mamimitas kami ng kaki. Oh, puputulin na yung punong yan. Ito yung puno ng kaki. Puputulin na siya. Ayan nyo. Ayan, oh. Oh, daming bunga niya, oh. Ito pa ang kaki. Ito na. Ayan, pinuputol namin yung kaki. Ayan, oh. Nagpuputol kami ng puno ng kaki. Kaki. Ito na siya. Ayan ang bunga. Isang basket na naman. Ayan, pinuputol na yung puno ng kaki. Kasi taglamig na. Tinanggal namin yung mga bunga. Masarap tong kaking ito, persimmon sa atin. Para sa susunod na taon, marami ulit siyang bunga. Yan si Habi, ang aking katulong sa pagputol ng puno dito sa garden. Pag walang work, eto nasa garden kami. Nag-aayos ng mga halaman. Mahirap nga lang magputol ng puno. Sa susunod na taon, malago ulit yan. Dapat putulin para sa susunod na taon, marami ulit siyang bunga. Ang daming bunga nito. Matamis ang ano niya, ang fruit niya. Ito yung mga pinagputulan ng puno ng kaki. Ang mga dahon niya, baksakan niya dahil taglagas na. Taglagas ang mga puno sa Japan pag taglamig.
Ito nga pala yung mga napitas namin na kaki. Kung tawagin din sa Japan, kaki. Sa atin ay persimmon. Masarap yan. Mahal yan dito sa Japan. Pag bumibili kami kasi masarap nga yung maraming benefit na vitamin yung kaking yan. Ang dami ko napitas, oh. Last na harvest ko na to. Yung isang puno, hindi namin pinitas. Ito yung mga napitas naming persimmon. Ang lalaki niya. Dalawang klase ang puno ng kaki. Isang sibo at isang ma-crunchy. Ito crunchy to. Masarap to. Masarap ang pagkakaki nito. Ma-crunchy siya. Malutong.
Ito yung
Ito naman yung puno ng omobushi.
Umubushi.
Kaya puputulin na rin kasi
Putol na rin siya. Ito yung laki namin.
mahabong ang mga sanga niya.
Five years na rin yan.
Wala na rin mga dahon.
Putol ko dahil sumasayad na sa bubong, masisira ng aming bodega.
Pero sa ano, buwan ng tagsibol, ang ganda ng bulaklak niyan.
Ayan si
Sakura. Sakura din ang bulaklak niya, kulay puti.
Danasang. Siya ang nagpuputol ng aking husband.
Ayan. Tapos yung bulaklak niya nagiging omobushi.
Ayan. Diba? Ang dami bunga niya.
Yung parang sampalok sa atin. Dito eh,
Yan yung
maasim din siya.
ano ko.
Ito naman yung mga
Ayan, ang tawag dyan. Beans. Tapos ito. <laughs> Kakatuwa, ano. Daming bunga eh, oh. Mamaya pipitasin ko yan. Sigarilyas ba tawag dyan? Saka beans, daming bunga, oh. Yan ang mga beans. Tatago siya. Ang dami ng bunga. Yan. Mamaya pipitasin ko ang beans. Hanggang doon, hanggang dito, oh, yan. Yan ang beans. Ayan, dami niya, oh. Oh, yan, dami. Mamaya pitasin ko siya. Lagyan niya pa yung hagdanan para makaakyat siya sa bodega. Oh. Putol ang puno. Ayan, tapos ang ano yan, nung sa bubong. Lain natin to. Ito yung puno ng Omobushi. Omobushi? Ano ba sa atin yung sa Tagalog? Omobushi.
Oh. Parang sampalok yun. Maasim siya. Ito na yung mga ano niya. Ayan na yung mga sanga niya. Ayan. Ayan, mga sanga ng umabushi. Ayan, dito natapos ko ng gupitan dito. Oh. Lumiwanag na ang aming garden. Pero ayun, meron pa. Oh. Ito, gugupitin ko pa to. Oh. Papantayin ko siya sa bakod. Ayan. Doon okay na siya. Maliwanag na. Maliwanag na. Ito. Papantayin ko pa siya.
Ipapantay ko lang ito mula sa bakod kasi ang tataas na. Maganda rin tong mga dahon na ito. Pag tuwing tag sibol, kulay pula siya. Ayan, ngayon ay December kag taglagas, pangit na ang tubo niya. Kaya ititrim ko siya na pumantay dun sa bakod para pagtubo niya, kulay pula ang kakalabasan ng dahon niya. Kaya talaga pag mahilig sa halaman, kailangan pagandahin. Itrim-trim natin to. Pag hindi kaya ng gunting, eh, lagari.
Pantay na siya.
Niligari ko na lang siya.
Pantay na yung mga ginupit ko.
Ayan. Pantay na siya. Maganda na.
Nag-trim ng halaman sa bakuran. Ayan. Trim-trim. Nag-trim-trim. Isang truck din siya. Umubushi pa lang eh, wala pa dyan yung kaki. Umubushi pa lang. Napakahirap. Yung saging ko. Lagong-lago pa. Ang lago-lago ng saging ko.
土曜日か。明 日 もわからない。
Ayan na yung mga ano oh.
明日も、
Kung walang truck, napakahirap namin magtapon ng mga pinagtabasan ng puno.
うん。
Ayan, ayan na yung mga puno. Punong pinagtabasan. Isang truck din. Isang truck na mini truck din. Kaya, salamat sa Diyos at may truck kami para itapon yan.